Ito ko na yung ano, yung sobra doon sa kinilaw ko. May, may pipino pa nga isa. Tapos nagsaing na ako. Tapos magano tayo laswa. Yan o. Katapos saing. Aga pa man, alas onse pa lang. Ito isahog natin mamaya sa laswa. Yan, pritong isda. Sayang naman eh, walang kakain. Kuwan pa. Ito. Ito yung patola natin. Oh. Ito, sitaw. Bagong pitas. Ito kahapon to. Ito, may saluyot tayo. Pipitas ko lang din yan. Bakuntian ko lang yung sitaw kasi wala namang gaanong kumakain. Ako lang. Eh, kuluan na lang mamaya. May tanglad dyan. Sibuyas saka luya. Lagyan ko tanglad para mabango. Kaya na yan. Ituin natin laswa. Update ko kayo mamaya pagka niluto natin yan laswa. Balatan muna natin tsaka ano, kayatin. Ayan na mga kayani. Niluto na natin yung tinola. Nilagay ko na yung tilapia tsaka yung sitaw. Yan. Yung naipakita kanina. Natin ang ano, paminta. Kunti lang. Alas dose na mga kayani. Yan na nga si Dudes. Alas dose na nga. Sakto lang to. Mabilis lang naman ito maluto. Manta. Timplahan ko na to. Hmm. Yun yung ano. Patola. Ulit na lang yung saluyot kay malambot lang man yan. Makakain na. Fresh. Fresh tong mga gulay natin mga kayani. Yung saluyot, tingnan mo. Yung mga kayani. Green na green. Lahat po dito na gulay, halos karamihan fresh kasi halos ay mga tanim. Ngayon ako walang tanim eh kasi ulan. Yung iba sa bukid okay lang kasi hindi na i-stockan ng tubig. Sa akin kasi binabaha. Aba, kaya pumuputok mga kayani. Parang may ano ah, yung uling ah.
Limlim ang panahon mga kayani. Mga kulimlim. Latag ko na. Mga manok ko. Ang itlog kanina eh. Kaya yung itlog na nandoon, ilagay ko. Yung itlog siya kanina eh. Dito yung kambing. Ito ko tinali para maano yung doon. Yung itlog. Ano? Walong piraso. Pito yung kanina eh. Sinama ko dyan. Nag-itlog siya ngayon isa. Sinama ko. So, ayan. Okay na siguro ito, mga kayani. Lagay na natin yung saluyot. Yan. Green na green. Oh. Yan. Halo na yan dyan. Para lalong sumarap yung laswa ta. Kahit ganito lang. Masarap lang naman dito mga kayani, sabaw. So yan. Yan ang laswa natin mga kayani. Yan. Sarap. Kuha na kayo ng kanin mga kayani. Kainan na. Tanghalian na. Yan lang ang vlog natin for today mga kayani. Patuloy pa rin kayong manood sa mga video ko kahit na madalang na ako mag-upload. Sa mga hindi pa po nakasubscribe ka, baka, baka naman. Medyo yung watch hour ko medyo okay na mga kayani. Uh, one thousand plus na mahigit. Sana nga eh, ma-commit natin yung four thousand sa subscriber natin na one thousand. Support nyo na ako mga kayani. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.